Kayong mga nakaupo, subukan nyo namang tumayo.
Ano ba ang ginagawa mo? Hoy, swelduhan na.
Ay!
Paldo na naman.
Paldo, paldo!
Hindi nga ako pumasok, videographer eh.
Bakit?
Eh, sumusweldo naman ako eh.
Aba!
Oh, no work with pay.
Aba! Ano ka? Ano ka? Chosen few?
Ah, senador ako eh.
Aba!
<laughs>
Bukod tangi kang pinagpala!
Eh, syempre, makinis eh. Pero ayan nga mga batang helmet.
Ay! Bato, bato, pick. Antibiotic.
Ang sabi nila, hindi daw kasama or kabilang sa no work, no pay ang mga senador.
Bato, bato, antibiotic.
Ito lang kasi mga kabatang helmet. Balang kasi natin, magmula nung umalingaw-ngaw na may warrant na nga daw from the ICC, itong si Mr.
Nga.
Bato de la Rosa, bigla na lang naglaho parang bula.
Diba?
Hindi na umaattend ng mga hearing, Videographer.
Ah.
Hindi na pumapasok, in short, hindi nagtatrabaho.
Sen, where are you?
Pero syempre binalang kasi yan, yung no work, no pay, hindi daw yan applicable sa mga senador. Ay, wow naman!
Huh?
Grabe ha! Ibig sabihin, ang pagiging senador, isa tong pribilehiyo?
Yes!
Isa tong perks and benefits?
Yes, senator ka, di ba?
Eh, di ba tayo nagpapasweldo sa mga yan?
Talaga lang?
Di ba trabaho ang pagiging senador?
Ay, ganun ba yon?
Oo! So, dapat kasali sila sa ruling na no work, no pay.
Ay, hindi daw.
Pero, hindi ko lang lubos Kaya nga eh.
Special people sila.
Ay, special, special people.
Yeah.
Ay, wow! May keso.
Oh, keso.
<laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet. Ano ba? Meron bang batas na nagsasaad na kapag taong gobyerno ka? Pero alam ko kapag taong gobyerno, may no work, no pay naman din yung iba.
Yung iba.
Pero kapag senador ka, hindi ba talaga applicable ang no work, no pay na ruling?
Oo.
Meron bang batas yan?
Oo, walang ganon.
Ang ganon.
Walang ganon.
Comment nyo nga dyan mga batang helmet, bakit ganon? Tas eto pa, di ba nga, itong si Congressman Meow Meow Barzaga na-suspend. So, wala daw siyang susweldo for 60 days.
Ah.
Eh, eto naman si Mr. Bato de la Rosa, hindi naman nasuspende, hindi nga lang nagpapakita, pero may sweldo.
Ah, talaga?
Eh, ang tanong na lang doon mga bata helmet, eh bakit hindi nila suspendihin si Mr. Bato de la Rosa? Kasi hindi naman nagtatrabaho, hindi lumilitaw, hindi nagpapakita.
Oo.
Bakit hindi nila suspendihin? At para masabi rin na no work, no pay.
Nag-work ba talaga?
Nasaan ba? Yun ang tanong eh, nasan ba siya?
Ah.
Tsaka, yun nga eh.
Nandito pa ba yan sa Pilipinas?
Baka mamaya naka-fly na rin yan.
Oh, fly, fly away. So very far away.
Eh, bakit hindi nagpaparamdam? Diba? Oh, mga kabatang helmet, may karapatan tayo magtanong.
Oh.
Bakit tayo nagpapasweldo sa mga yan? Tax natin ang sinusweldo ng mga yan. Kaya dapat magpaliwanag sila, magsabi sila kung nasan ba sila. Ha? Kasi pinapasweldo natin yung mga yan.
Oy, bakit? Senator sila eh.
O bakit?
Senator. Senator.
Sinat. <laughs> Ay, sinat. Pero ayan nga mga batang helmet, bakit nasan ba siya ngayon?
Aba, malay.
Oh, at saka yung sweldo, parang hindi naman eh.
Nagpaalam ba yan?
Tsaka yung sweldo nila, hello, galing sa atin yan, pera natin yan, tas ganun lang. Aba naman mga batang helmet, hindi na tama yan.
Hmm. Ah, bakit ba? Special sila.
Ay wow, edi sana lahat na lang naging senador kung may special treatment pala.
Oh, special sila.
Eh,
Hindi sila kagaya mo. Ikaw, ordinary ka lang. Sila, special.
so kahit tayo nagkakanta sakit na, eh dahil no work, no pay, kailangan pa rin natin mag-work-work.
Oh, kasi ordinaryong tao ka lang naman.
Para iangat yung mga buhay natin. Kasi tayo lang din naman ang mag-angat sa buhay natin para hindi tayo makaranas ng 500 pesos na Noche Buena, Leche Buena na yan.
Oo. Oo. Ah.
Pero ayan nga mga batang helmet, comment nyo nga kung ano masasabi nyo dyan. Bakit may ganyang ruling na no work with pay ang mga senador?
Oh, ang sarap naman.
Bakit hindi applicable sa kanila ang no work, no pay?
Kasi special sila.
Nasaan ba talaga si Mr. Bato de la Rosa? Diba?
Bato, bato, pick, antibiotic.
So ayan, mga batang helmet, comment nyo dyan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhay. Keep shining better every day. God bless everyone. Bye!
Tago-taguan, lumitaw ka na dyan.
Any objection? Hearing none, the session is suspended until 3 o'clock in the afternoon of Wednesday, May 27, 2020.
Thank you very much. Bye-bye.
Thank you, thank you. Bye-bye.
Thank you.
Thank you guys. See you.
Bye. Thank you.
Sarap ng buhay. Sarap ng buhay. Ganito lang tayo palagi, ha?
<laughs>